Today ay sisilipin natin ang Little Cambodia ng Pilipinas, ang Bale Bato dito sa Arayat, Pampanga.
Sinong mag-aakala na dito pala sa Pilipinas ay may isang bahay na aakalain mong ikaw ay nasa Cambodia? At dahil sa pagiging malikhain ng padre de pamilya ng pamilyang Padilla na kung tawagin nilang Apong Susing, naisip niyang itayo ang bahay na ito. Pero paano nga ba nagsimula si Apong Susing na itayo ang Bale Bato?
Kasi noon, kuwan yun, kawayan at saka kugon. Pero pagka kasi tag-init, pag nasunog yung talahiban sa likod, lumilipad yung mga baga papunta sa bubong, baka daw masunog. Sabi ng mister ko, palitan na natin to, gawin na natin bato kanya. Kaya di inalis yung bubong at saka yung kawayan, pinoporma na ng simento. Tapos sabi ko, saan tayo titira? Hanggat ginagawa natin yan, nandyan tayo. Hindi kami umalis doon kahit ginagawa nila. Di ba roon sa yung kuha ng simento, papel lang, no? Ginawa lang sa supot na simento ganyan. Dinrawing-drawing niyang ganyan. Tapos sabi ko, oh, ito ang bahay mo, Sita, kanya. Eh, nanang kaya yan. Sabi ko, ay, aanin ko yan. Bakit ganyan? Pangit kako. Gusto ko yung bungalow talaga, kako. Hindi, sa bandang huli, pagkikinabangan mo yan, kanya. O pinabayaan ko naman.
Habang pinagmamasdan ko ang disenyo at hugis ng Bale Bato, hindi ko maiwasang itanong gaano kaya katagal bago natapos itong obra ni Apong Susing.
Matagal din. Kasi ginagalaw lang namin yan pag eh, siguro naging three months per year lang kami. Kasi sa budget, nga, ginagawa pa yung graba. Yung buhangin, inakakot namin mula sa sapa, naakyat namin dito. Mga bato-bato, iniipon namin. Sabi niya, ten years in the making eh. Sabi ng tatay ko eh. Umpisa namin nineteen eighty-five. So, natapos ng nineteen ninety-five.
So mga kaponyo, after nating mapuntahan itong uh, Capas National Shrine sa Capas Tarlac, ay dumiretso naman tayo rito sa Barangay Balite, Arayat, Pampanga, kung saan dito pupuntahan natin itong uh, Bale Bato na talagang nakakaiba yung pagkakayari ng bahay. Pagdating nyo rito, wala kayong alalahanin kasi meron naman ditong uh, parking area ng uh, sasakyan. At uh, dito naman sa kabila, nandito naman uh, merong ginagawang bagong uh, cafe. Ayan, sinisimulan pala nilang ayusin, pagandahin. At ito nakalagay, Cafe Bale Bato. Dito naman sa kabilang side, at kung ang dala nyo naman ay uh, bisikleta o motorsiklo, ayan, meron ditong uh, parking area para sa inyong mga motorsiklo. Itong area na to. At ang entrance ay dito sa kabila. Tara, puntahan natin. So ito yung pinaka-entrance kung saan dito tayo pupunta. Kailangan uh, dumaan bago tayo makapasok dun sa Bale Bato. At uh, merong entrance na fifty pesos bago tayo makapasok per person. So tara, pasok tayo.
So mga kaponyo, makakasama natin si Sir Andy, ang uh, pangatlong anak ni Apo Susing, na, siya, na siyang uh, dahilan kung bakit meron itong uh, Bale Bato. So sasamahan niyo tayo para ma-explore natin yung uh, Bale Bato at tingnan natin yung paligid kung gaano nga ba siya kaganda. Tara, puntahan natin. So sir, yung ano, itong Bale Bato, uh, as of now po, mga ilang taon na po siya ngayon?
Mga thirty-five years.
thirty-five years. So ikutin natin yung uh, Bale Bato para ipakita sa atin ni Sir Ronaldo yung itsura, kung gaano nga ba kaganda itong uh, Bale Bato. So sir, kasama kayo sa paggagawa nitong bahay ng kabataan nyo, buhay pa yung tatay nyo.
Oo. Oo.
Wow. Pwede nyo pong ikwento sa amin yung uh, step kung papaano nga ba nabuo itong structure na ito na napakaganda.
Ano, yung mga bato-bato yung ano, nag-aakot kami ng mga bato-bato, ginagawa naming ano, graba.
Hmm.
Yung iba ginagamit namin as it is na pag-riprap.
Opo.
Oo.
Ang ganda, ang ganda ng design, oh.
Oo.
Ito, ito, tingnan natin dito. Oh. Ito, sir, itong mga design na to.
Ah, inuukit-ukit namin yan.
Yung mga yan. Inukit nyo lang yan.
Oo, hollow blocks lang yan.
Ah, okay.
Patong-patong na hollow blocks. Tapos, inuukit namin.
Ang galing.
Pati yan bubong, inukit namin.
Okay po. Wow, napaka-creative naman nung tatay nyo kung tutuusin.
Mm.
Kasi kung titingnan nyo mga po nyo, yung, yung itsura niya talaga nung bahay, eh, hindi siya normal na bahay kung makita nyo sa Pilipinas.
Oo.
Dito nyo lang talaga makikita sa Bale Bato. Sir, okay lang, ikutin natin yung buong paligid para makita natin.
Oo,
Tara, ikutin natin. Tingnan natin. At ito, meron dito. Sir, ano to? Ah, itong part na to, ano naman to dati? Ano tong dating tindahan?
dating tindahan yan. Sari-sari store na maliit yan.
Wow.
Oh, dati dito ang pasukan yan. Dito.
Ah, ay ito po.
Eh, na, oh, doon yung level ng ano. Tapos yung parang may, may inikutan kami dito eh.
Hmm, pero ngayon sarado na po yung ano.
Oo, sinara na namin.
Ah, sinara nyo na.
Para magkaroon kami ng medyo malapad na space dito sa harap.
Okay po.
Yung naging breaker namin yung hagdan.
Pero ang ganda pa rin. Kung titingnan nyo, naging ano pa rin, naging disenyo pa rin dito sa unahan ng Bale Bato.
Oo. Mm. Doon na namin binuksan sa kabila yung, yung naging pinto niya.
Okay po. Oo, ang ganda.
Pinunit namin yung sa bintana.
Oh, so dito sa kabilang side, ayan, meron pa dito. Makita nyo, merong uh, mini slide. So ito, sir, ito na to, dati swimming pool?
Oo. Oo, dati swimming pool dyan. Nung maliliit pa kami.
Hmm. So ngayon, naging disenyo na lang talaga siya.
Oo, parang, oo, disenyo na lang.
Okay.
Gusto ko nga i-renovate uli. Gawin kong parang may island siya tapos iniikutan ng koi fish ba.
Hmm. Oh, maganda.
Kahit ganun lang.
Maganda yun.
Oo.
Okay, so ito, ang bahay po, merong ilang napasukan niya? Di bali, tatlo po.
Bali tatlo, dito, isa rito, sa, sa, sa likod. Isa.
Ah, sa likod. So ito, ito mga po, yung tingnan nyo mabuti. Oh. Kakaiba talaga sa lahat.
Kung titingnan mo, siya, yan yung harap. Kasi yan, oh, yan yung terrace eh.
Oh, parang ito nga po yung nagiging harap. Opo, pero ang ganda oh. So mamaya, pag naikot natin yung buong paligid, ah, papasukin natin yung loob para makita natin kung ano yung itsura. So ngayon, ikot tayo kung ano yung itsura na sa, sa likod. Amazing yung bahay talaga, kakaiba sa lahat. Ah, sir, ito palang likod.
Yan, yung gumuho.
Gumuho na rin, no?
Dati parang dalawang tore yan.
Ah, dalawa.
Oh, up and down din to.
Okay.
May kwarto sa taas, tapos dito sa ilalim, long table.
Mm. Ah.
Doon naman yung kusina ano sa likod doon.
Sayang. Kailan po siya gumuho? Yung sa pagkakaalala nyo, matagal na rin po.
Nakalimutan ko na. Mga five years ago siguro.
Ah, matagal na rin pala, no? So ito mga ponyo, makita nyo rito, sayang kasi gumuho na. Ayan, no? Sayang. So wala siyang bakal, kaya siguro sa katagal na rin, tara ikutin natin. So makita nyo dito yung texture nung ano talaga, wala talagang bakal. Purong semento talaga na buhos talaga. Napaka sayang lang na talaga.
Hmm.
Pero sir, wala na kayong planong ano to, buhayin ulit o ano.
Linisin lang siguro yan.
Linisin na lang.
Oo.
So yan, meron pang hagdanan dito dati.
Mga lagyan ko rin ng kubo yan balang araw.
Okay. So ito po, daan paakyat dun sa loob na.
Oo.
Sa taas ng bali bato.
Oo, sa taas na.
So okay. So tat tingnan natin dito sa kabilang side. Ayan, kita nyo. Ah, dito, ito talaga. Ah, hollow block talaga siya.
Hollow block.
Tapos sinuukit-ukit nyo lang po yung ano.
Mm. Pag, pag medyo ganito na, napusturahan na ba?
Mm. Opo.
Tapos medyo pipinturahan lang ng purong semento para mawala yung magaspang ng ano, ng hollow block.
Okay. Hmm, ayos, maganda. Okay, so tara, ikutin pa natin bago natin pasukin yung loob ng uh, Bale Bato.
Yung pinakakusina, ayan yung ano yan, ayan ang kalan.
Ah, ito po yung pinakakusina. Wow. So ito pong bahay na to, tinirhan nyo din siya ng ilang taon din? O hindi nyo na natirhan?
Matagal-tagal din.
Hmm.
Matag habang ginagawa namin, tinitirahan namin.
Ah, diyan kayo nakatira.
Oo.
Ang sabi nga po ni nanay na sabi ni Apo Susing, eh, balang araw mapapakinabangan niya.
Oo.
Eh ngayon nga, ito nga, nagiging tourist spot ngayon.
Tingnan mo yung bakat ng ano, forma namin. Sahig.
Oh, ay, oo, no?
Sahig na kawayan yan.
Hmm.
Parang yero na maliit, eh, ano.
So ito yung pinakakusina pa lang, ah.
Tingnan.
Ayan. So okay. So mamaya ikutin natin. Doon tayo magsimula sa harap para makita natin ang ayos yung kabuuan ng buong bahay. So ito, ayan.
Banyo yan.
Ito po yung pinakabanyo niya.
Banyo. Tapos banyo din sa taas.
Ah, okay. Ang ganda. So yan, makita nyo, yung ginagawa ni na Tatay Rinaldo, yung talagang inaano lang talagang bato.
Oh.
Ito po sadyang ito na yung noon pa o bago na lang to?
Ah, ano, bago lang yan.
Hmm, para lang di masira, no?
Hollow blocks lang dati yan. Oh.
So tara, pasukin na natin. Gusto ko makita yung loob. Wow.
Ayan, nagmumoist siya. Oh.
Hmm.
Eh, may crack-crack na din eh.
Tumatagos na rin pala talaga yung tubig sa taas, ano? Siyempre, sa katagalan na naman ng panahon, talagang magkakrak na talaga yan. So sa ngayon po, hindi po ba siya delikado na puntahan pa rin ng mga tao?
Para sa akin, medyo delikado na rin yan.
Hmm, kasi nga nagkakrak na rin, ano? So ito pong part na to, ito po ba inano pa rin ng tatay niyo dati pa? O hindi na po ito?
Doon sa, oh, yung mga kapatid ko na naglalagay niyan.
Hmm, okay po.
Mga driftwood, driftwood, tsaka yung mga sculpture.
Hmm, so ito po, ayan.
So kami nang gumagawa ng mga sculpture na yan. Pag tag-ulan, pag hindi kami makalabas, ukit-ukit kami.
Nagiging okay, okay. Ito nagiging libangan po talaga, ano?
Oo, oh, libangan na lang.
Galing, ano? Talagang tumira po kayo dito.
Hmm.
Ang lamig sa loob kahit pa paano kasi nga puro semento.
Ito, dati may ano kami dyan nung una, may lamesa kami dyan.
Dito po.
Kahoy lang.
Ah, dito po yung kainan nyo.
Oo, kahoy, oo.
Pero bakit po ganito yung itsura ng ano? Para saan po yan? Bakit ganyan?
Ah, parang mga storage lang.
Parang, ah, lagayan lang.
Oh.
Galing ah. So ito, bintana. Parang yan po yung nagiging bintana.
Oh, ventilation lang yan, oh.
Ventilation. Galing.
Para may liwanag din sa loob kahit papaano.
Ito pong hugis na to, bakit ganito pong itsura niya?
Ano yan? Parang araw siya. Rays ng araw.
Ah, ah, may hugis pala.
Oh.
Sabihin talagang binuhusan ng semento, pero hindi ginawan pa rin ni Apo Susing ng may design pa rin.
Oh. Oh, nandun may design niya bago buhusan. Oh. Yung dito nakalagay, love.
Ayos.
Sa entrance.
Saan po? Ah, mayroon po sa entrance, love.
Oh.
Ah, hindi ko napansin yun ah.
Ano to? Lubid lang to.
Oh, okay. Oh, love. Ah, love. Okay.
L O V. <laughs> Oh.
Hindi masyadong pansin kasi nga akala natin ano lang. Pero yung pala, may ano pala, may ibig sabihin pala na love talaga.
Maliit lang. Lubid yung ginamit niyang pangforma.
Okay, tara dito pa. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin yung... Uh...
Yan, may lababo kami dyan.
Saan po yung lababo niyo?
Ito parang bar.
Ay, ito, mini bar.
Oo, parang bar siya.
Wow. Galing ah.
Patungan ng T V. <laughs>
Mm. Ito naman po, ang area na to. Ito po yung lababo nyo.
Lalagyan ng, oh, lalagyan ng plato dyan.
Lalagyan ng plato to. Tapos ito po, ah, okay ah, buhay pa yung ano.
Yung lababo.
Meron pang gripo. So talagang yung lababo nyo rin is semento rin.
Semento. Oo.
Wala kayong ginamit na kahit na anong bakal o ano.
Oo. Wala, wala.
Galing oh. Talagang ang gusto po ni Apo Sising is talagang makaluma talaga yung yari ng bahay.
Oo. Bakit daw yung mga simbahan nun walang bakal na itatayo nila?
Ayun ang katwiran niya kung baya, kaya niya naitayo tong bahay na to.
Oo. Oo.
Galing ano, pero kung tutusin, yung nasa isip niya lang dati, biglang inano niya na, sige gawin natin to.
Oo. Ayan, mga riprap na yan, mga bato na, mga solid bato na yan.
Ah, ito po. Hmm, pinagpapatong-patong lang po ni Apo Susing. Ang galing.
Saka ito, mga buong bato-bato dito, tapos natakpan na lang.
Ito po ang parang nagiging parang poste niya.
O, dati, kahoy yung nasa loob niyan. Yun sa kubo, kasama pa nung kubo namin nauna.
Hmm. So ngayon, pinurong semento na po talaga.
O. O, then, niriprap mo na yung ilalim. Tapos ito, yero to.
Mm-hmm.
Nilagay na lang pang ano to, pang para magmukha siyang bote, ganun.
Inugisan lang talaga. Okay. Tapos ito yung mga nagiging sopa nyo.
Oo, mga, oo.
Nagiging upuan nyo, ano? Nilalagyan talaga ng, ano, ng plat na bato para kuminis kahit konti.
Oo. Oo. Ito dati takip nito, kawayan. Parang ano din, toolbox, ganyan.
Ah, ito po. Ang galing.
Oo, may takip na kawayan dati yan.
So ito, parang ito yung lagay nila ng mga gamit, toolbox. Ayan. So ito po, parang bintana na rin.
Bintana yan. Ayan, bintana, tagusan doon sa kabila.
Sadyang ganyan na po yan. Hindi na talaga inaano, hindi na binabago.
Oo, ganyan na. Oo. Yung isa, yung tas sa taas naman, nilagyan namin dati yan, mga ano, parang jalousie kawayan.
Hmm. Sige po, okay tayo. So ito lang talaga, ito lang yung parang nakita kong kakaiba sa lahat kasi merong hawakan, kawayan po naman na ginamit.
Oo, kawayan.
Hindi talaga sila <laughs> gumamit ng bakal, ano?
Dati mayroon pang paikot na kawayan dito to.
Ah, sangga po dito.
Oo, sangga.
Wow, grabe no? Grabe. Halos kung titingnan niyo mabuti, kung walang masyadong ano, bakal, puro bato, napakaraming sementong nagamit nyo dito.
Hmm. Oo, marami. Marami semento. Ganun din. Kulang lang, kulang lang sa bakal.
Same lang din. Aw. So ito naman, ayan, dito tayo ngayon sa pinaka-terrace naman ngayon.
<laughs> Ayan. Kugo naman dyan, oh.
Ah, ito!
Ayun, bakat ng kugon yan.
Bakat ng kugon po yan. Ibig sabihin, nandun po yung kugon nung binuhusan nyo ng semento.
Oo. Oo, yun, yun ang pinakaporma namin.
Ang galing. <laughs> Ayos ah.
O, dito naman, naupos na yung, yung kugon.
Okay.
Naupos na, ito na yung langit. Tingnan mo yung pinamporma namin, kawayan na.
Ah, okay.
Ayan o, sahig na.
Hanggang ngayon, nandiyan pa rin po.
Oo, hanggang ngayon nandiyan pa rin yung sahig. Tsaka yung mga kawayan, nandiyan pa rin, oh.
Oo nga, no?
Di pa natanggal.
Okay.
Dito dati may hagdan dito.
Ah, dati may hagdan po dyan, nakakaya.
Oo.
Pinaka-attic niya, no?
Oo.
Sayang, di natin...
Ito yung mga kwarto.
Ah, okay, tara, puntahan natin. So, ito. Ilang kwarto po yung meron dito sa taas?
Bali, kung bibilangin mo, lima.
Ang dami. Lima.
Oo. Tag isa-isa.
So, ito. Ito, ito, ito. Tingnan natin.
Isa-isa dyan.
Tapakan natin. So, ito, isa yung, ito yung isang kwarto nitong uh, Bali Bato. Ito yung isa. Then, ito yung pangalawa. Yan. Galing ah. Limang kwarto. Tingnan nyo, kung titignan nyo mabuti, napakaliit lang ng bahay pero nakagawa ng limang kwarto.
Oo. Kung isa ka lang dyan, di ka pa pwede dyan. Oo, dito, pwede ka ng isa dyan.
<laughs> Ah, ito. Ayos.
O, dito, sa...
Talagang na-maximize yung space, ano?
Oh, maximize.
Ayan, ito.
Bahay ng anay. <laughs>
<laughs> Ang galing. So ito, yan.
Ah, ah, ah.
Kita-kita pa rin yung ano pa rin ng ano, ng kugon.
Kugon.
Pero parang nandito pa halos yung kugon, ano po?
Oo. Yung iba kailangan kasi ng semento eh.
Hmm. So ito naman, ito kwarto rin po ito.
Oh, kwarto din yan.
Lima nga, halos lima nga kwarto. Galing.
Eh, siyam kami.
<laughs> Sama-sama kayo.
Kulang pang apat.
Oo nga po. So ito, dapat sana merong daan
Ito, may daan dito.
papunta po doon sa kabila.
Oo.
Okay. Sayang ano?
Ito, di ba kwarto din yung isa dito, kwarto. Ito malaking kwarto ang nakapatong dito.
Hmm, ito po. Oo.
Tapos long table dito.
Ito yung nakakahanga rito, oh, mga po niyan. Yung pag, paghugis nitong bubong nila na paano napatibay.
Oo. Kaya di, kaya di ko tinatanggal yan eh.
Ito, nagpaganda po ito. Maganda, maganda po itong may damo-damo.
Oo.
Pero pag tag-init po, nawawala po ito.
Kahit na, oo, mamamatay lang pero nandiyan pa rin yung binhi niya pag umulan.
Oo nga po eh. Tumutubo. Ay, sayang oh. Nakakapanghinayang kasi nagiba yung ano. Yung pinakakabilang side na to.
Hmm. Ito yung pinaka-master bedroom naman.
Ah, wala po siyang daan sa loob.
Wala.
Dito po talaga ang daan.
Oo, dito siya.
Dito po yung kwarto ng inyong tatay.
Hmm, tatay ko. Oo.
Alright. Oh, ma may master bed din. Ayan, ito. Oh, unique.
Isang dome din. <laughs>
Galing. Tingnan nyo. Oh, ayan. Kita nyo, umi-echo yung boses ko. Kitang-kita. Talagang idol na idol talaga si Ernie Baron. Triangle din talaga yung pinakabubong ng kwarto.
Ito, mismo maliit na banyo.
Hanga-hanga si Apo Susing.
Ah, maliit na banyo, triangle din.
Napakagaling. Ay, ito po. Ito naman, pang ano din, bubong niya din talaga.
Banyo.
Ah, ibig sabihin, ah, sariling banyo po nung ano, master bed.
Oo, ng master bedroom.
Alright. O, triangle din ang bubong. Ito, tara silipin yung triangle din ang bubong. Oh. Ayan, oh.
Triangle daw. Kasi nga daw yung triangle ay merong power.
Oh, cosmic energy.
Cosmic energy daw, ayon kay uh, Ernie Baron. So dito po may daan papuntang terrace.
Ano lang yan? Uh, dead end yan.
Ah, din din po ito. Ah, okay. Puntahan natin natin para makita natin. Ayan, dito. Kitang-kita natin yung texture ng bubong. Ayan, kung paano yung itsura, yung design. Ganda. Napakaganda. Umaambon nga lang talaga. Tara, sa terrace tayo. Tingnan natin yung terrace.
Yan, ano yan eh. Bali, chimney.
Ah, chimenea.
Oh, chimney.
Okay. Para pag maano, pwede kayong mag-usok.
Yung usok sa ilalim, lalabas dyan.
Ang ganda siguro na itsura niyan dati nung nilalagay niyo ng ano, ng kahoy na pansunog.
Oo. Kahoy. Oo.
Saan po ang daan papuntang terrace sa kabila? Yung sa unahan. Saan po ang daan? Dito rin.
Nasa baba rin yun.
Ah, nasa baba po ang daan. Wala pong daan dito.
Pag sa labasan,
Oh. Ang ganda.
balik na rin sa hagdan. Ganun.
Ah, ganun din po. Ito po, dead end din to.
Oh, dead end din yan.
Alright.
Parang ano lang yan, viewing deck.
So, ito po yung pinakaharap ngayon.
Oo. Nagmumukhang harap yan.
Nagiging harapan. Ito nga po yung nagmumukhang harap eh. Kasi doon dumadaan yung mga tao.
Yan nagmumukhang harap.
So, tara, punta tayo.
Yan, nag-crack na din.
Uy, crack na rin. Sayang oh. Sana huwag mo nang gumuho. Ayun, nandito na tayo sa harap. So ito mga kaponyo, ayan. Ito yung pinaka nagiging harap. Pero sabi ni Tatay uh, Rinaldo, yung kabila ang harap. Pero actually, ito yung nagiging parang viewing deck ng uh, Bali Bato. Ayan. Napakaganda. Sayang nga lang, di natin naakit yung attic. Kasi wala na daw hagdan. Pero dito pa lang, eh napakaganda na ng itsura.
Kaya pag hindi nyo makasa, pinatawag ko kayo. <laughs> Yung nagpipicture.
<laughs> Ang ganda. Oo nga, no? Pwedeng parang pinagwagayway ng watawat ni Emilio Aguinaldo eh.
Oo. Oh, yung balkonahe ni Aguinaldo.
Balkonahe ni Aguinaldo. Pero super ganda. Alright. So yun, so far, napabilib ako sa ganda ng Bali Bato. Yung pagiging artistic talaga napakagaling. Napakaganda. Kakaiba sa lahat ng bahay. So, so far mga kaponyo, napabilib ako sa bahay na to kasi kakaiba talaga sa lahat. Kasi dito nyo lang makikita yan sa Pampanga. Yung tinatawag talaga na originally bali na bato. Kasi talagang bali na bato, bahay na bato talaga, walang ginamit na bakal kung hindi puro bato, semento, lahat. Ito talaga yung masasabi nating bahay na bato talaga na ginawa. At uh, napabilib ako kay Apong Susing, tawagin nila, na sa pagiging talented niya as artistic talaga. Ito nyo, napakaganda. Super ganda ng bahay. So sana nga lang, tayo ma, ano, maalagaan.
Ah, mapreserve pa, oh.
Maalagaan sana para tumagal pa at mas marami pang makakita at maayos pa rin, mapaganda lalo para maging uh, tourist spot dito sa Pampanga.
Mm. Mm.
So maraming salamat sa inyo mga panyo sa pagsama sa akin dito para pa- napasyalan natin itong Bali na Bato. Kung nagustuhan nyo to, puntahan nyo rin dito sa Barangay Balete, uh, Arayat, Pampanga.
Arayat.
Kung gusto nyo makita ng personal itong napakagandang kakaibang Bali na Bato dito sa Pampanga. So puntahan nyo na. At syempre, huwag nyo rin kalimutan i-like yung video natin at mag-subscribe sa ating YouTube channel para mas lalong mas makita ito ng mas maraming Pilipino. Madiscover na rin na meron palang ganitong klaseng bahay dito sa Arayat, Pampanga.